Hindi sa'yo yan. Hindi sa'yo yan.
Hindi sa'yo yan.
Maliit man o malaki, ang korupsyon ay korupsyon. Kapag hinayaan, sisirain nito ang kinabukasan ng bayan. Kaya maglakas loob sumigaw ng
Hindi sa'yo yan! Hindi sa'yo yan!
Hindi sa'yo yan!
Hindi sa'yo yan!
To report about corruption, please contact DOJ Action Center at dojac@doj.gov.ph.
KabahagiMo. Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay, KabahagiMo. KabahagiMo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahimpapawid sa DWPR 1296, Dagupan, DZTC 828, Tarlac, DZLT 1188, Lucena, DZYM 1539, Mindoro, DWRL 1080, Legazpi, DWRN 657, Naga, DYRB 540, Cebu, DYRL 1035, Bacolod, DYRM 1134, Dumaguete, DXCO 1044, Cagayan de Oro, DXGS 765, General Santos, DXOC 1494, Ozamiz, DXOW 981, Davao, at Radyo Pilipino Podcast Center Manila. Ito ang KabahagiMo, Radyo Pilipino. Napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. RadyoPilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, Kapinoy, KabahagiMo. KabahagiMo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Tayo na't magkaisa sa Isahan. Isahan. Nagsalita na ang sambayanan. Napili na ang mga mamumuno sa bayan. Isahan. Isahan. One on one. Kilatisin ang bawat serbisyo para sa mamamayang Pilipino. Isahan. Narito na ang programang mumulat sa sambayanan. Isahan. One on one. Kasama ang batikang mamamahayag at kolumnista sa radyo, telebisyon at dyaryo. J. Maderazo. Maderazo. Sa KabahagiMo, Radyo Pilipino.
TV broadcast ng Radyo Pilipino, mga kababayan. Ito ang programang sa Radyo Pilipino at ako po si JakeMaderazo sa isang oras sa balitaan at pagtalakay ng mga importanteng issue ng bawat Pilipino at buong bansa. Magandang araw po muli. At sa araw na ito, pag-uusapan natin ang kalagayan ng ating mga overseas contract workers, partikular ang mga seafarers sa iba't ibang panig ng daigdig.
At baka makausap po natin mamaya si Congressman Ron Salo, Kabayan Party List Representative as Chairman ng Overseas Workers Affairs Committee dyan po sa House of Representatives. Maghatid din ng iba't ibang balita ang ating mga kabaging correspondents sa kanilang mga lugar sa kabuuan ng programa. Pero bago yan, sumagot muna sa ating mainit na Boses ng Bayan question ngayon. Ang ating tanong, halos 2 milyon ang mga overseas Filipino workers na tinuturing na bagong bayani ng bansa. Ano pang mga tulong at proteksyon ang dapat ibigay ng gobyerno sa kanila? Halos 2 milyon ang mga overseas Filipino workers, OFW, na pawang mga bagong bayani ng bansa. Ano pang mga tulong at proteksyon ang dapat ibigay ng gobyerno sa kanila? Mag-comment sa ating live streaming channels sa social media, Facebook, YouTube, Viber, o kaya mag-text sa 0917-539-2189, 0917-539-2189. Ilagay po inyong mga pangalan at lugar. At sa pagkakataon na ito, punta natin ang Radyo Pilipino News Center, ang Isahan Balita.
Isahan Balita. Isahan Balita.
Ang araw kabagi narito ang mga balita at tiwala si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na bibigyang prioridad ni bagong Senate President Francis Chiz Escudero ang mga panukalang batas na magsusulong ng bagong Pilipinas. Suportado rin ng Pangulo ang liderato ni Escudero dahil hindi maikakaila na kahanga-hanga ang legislative record ng senador. I extend my support to the new Senate President, Chiz Escudero. His legislative record and a commitment to public service have distinguished him as a dedicated leader, pahayag ng Pangulo. Si Escudero isang batikang abogado at nagsilbing kongresista ng Sorsogon bago nahalal na senador. Nagbitiw nitong Lunes si Senador Juan Miguel Zubiri bilang Senate President at nahalal si Escudero kapalit niya. Dahil naman sa pagbabago ng liderato, kaya nagkaroon din ng rigodon sa Senado nga kung saan nahalal sina Senador Jinggoy Estrada bilang Senate Pro Tempore habang si Senador Francis Tolentino ang bagong Senate Majority Leader at si Senador Alan Peter Cayetano ang bagong chairman ng Committee on Accounts. Sa karagdagang balita, inamin ni Senate President Francis Chiz Escudero nga siya ang nagsimula at kumausap sa mga kasamaang senador upang mapalitan sa pwesto si dating Senate President Juan Miguel Zubiri. Bagaman hindi na inilabas sa plenaryo maging sa publiko ang resolusyon na nagpatalsik kay Zubiri, inamin ni Escudero nga siya ang unang pumirma rito.
Nauna rito sinabi kamakalawa ni Zubiri nga noong nakaraang Miyerkules, May 15, niya nalaman na may mga senador na kumikilos upang mapatalsik siya sa pwesto. Pero sinabi ni Escudero na hindi niya alam kung sino ang nagsabi kay Zubiri noong Miyerkules dahil noong Huwebes lamang siya magsimulang makausap ang mga kasamang senador. Kinumpirma din Escudero na hindi na kailangan pang ipakita ang resolusyon dahil nangyari naman ang pagpapalit ng Senate President sa pamamagitan ng gentlemanly conduct. At yan po ang ating mga balita mula po dito sa DXGS Radyo Pilipino General Santos. Ako po si Lito de la Peña dahil sa mampanig ng mundo, KabahagiMo ang Radyo Pilipino.
Isahan, Isahan Balita. Isahan Balita.
Maraming salamat sa iyo, Carlito de la Peña ng Radyo Pilipino Gensan. Mga kababayan, habang hinihintay natin ang iba pang balita, meron na pong bagong petsa ngayon ng pasukan. Ha? Last year, ang pasok ng mga bata ay August to June 14, August 29, June 2023. Magtatapos po ng June 14 ngayon 2024. Nag-order na po si Presidente na ibalik na sa dati ang pasukan. Kaya padating po sa July 29, ngayong taon na ito, July 29, mas maaga na isang buwan, ay magsisimula na po ang school year 2024-2025. So ang pasukan po ay July 29 at ito'y magtatapos April 15, 2025. Yan po yung bagong-bagong balita, mga kababayan. Binago na po ng Pangulo ang ating pasukan ng mga bata at ngayon po ay nasa July 29 na po yan, July 29 ngayong taon na ito, ha? At pagkatapos ay magtatapos ng April 15. Alam naman natin na ang bakasyon ng mga bata ay June 14 ngayong 2024. Kaya meron silang siguro isang buwan mahigit, no, ha? Para makabalik sa kanilang bagong pasukan, July 29 hanggang April 15 na po ang bagong pasok ng mga bata. In the meantime, tatanggap pa rin tayo ng mga balita mula po sa ating kabaging correspondent, si Kabaging Nestor Kagitla ng Maynila. 20 automated counting machines na gagamitin para sa 2025 national and local elections pumasa sa hardware acceptance test. Detalye, kabaging correspondent Nestor Kagitla ng Maynila, please come in.
Isahan, Isahan Balita. Isahan Balita.
Ayon kay Comelec Chairman George Garcia, ang 20 automated counting machine na gagamitin para sa 2025 national and local election ay pumasa sa hardware acceptance test, ngunit nangangailangan ng konting pagsasaayos batay sa obserbasyon ng poll body. Sinabi ni Garcia na ang mga resulta ng diagnostic test ay nagpapakita na ang lahat ng bahagi ng ACM tulad ng sensor, Touchscreen, scanner, printer, camera, USB ports, lead, external keypad at iba pa ay pumasa sa naangkop na pamantayan para sa bawat bahagi sa panahon ng HAT. Inamin ni Garcia na ilang rebisyon o pagsasaayos ang dapat gawin tulad ng kamera ay dapat ilagay sa ilalim ng mga makina sa halip na sa tuktok ng ACM.